Amaw. Good size.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
So, nandito na tayo, mga master. Nandito na tayo, mga master, sa spot natin sa Cupang. Papasok na tayo sa toll gate na yan. Nakikita niyo yung gate na yan, oh. Magbayad tayo ng 10 piso dyan. Joke lang. Yan. Sigurado, marami na mga master dito. Mga anglers. Mga kasamahan ko taga, ano, Bayanan, Putatan, sila Apot. Mga nandito na. Ayun, may nakalusong na, oh. May nanglalambat. Pero dito sa dulo, guys. Sa dulo tayo, sa dulo. Guys, nandito na tayo sa spot natin. Tingnan natin kung may mga master na kaya dito. Sana akong nauna dito. Sana akong para makapista tayo ng maganda. <coughs> Shout out pala kay Tay Ramon, Tay Erning, Boss Romel, boss talaga, no? Si Eden, si Danilo, Danilo, asawa ni Danila. Alright. At saka si, ano, Sir Alvin Ikban, mega love shout out sa magandang umaga. Si Sir Vince Cabada, Boss Roan Bernardino. Alright, hindi lang pampamilya, pang-sport pa. So, update ko kayo guys mamaya, mga pag may madawi tayo. Huwag niyo pala kalimutan, paki-like lang po ang ating video para, at siyempre, subscribe na rin po bilang support po. At ako po ay mag-iiwan ng isang magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Alright.
Sit up pala natin guys sa single hook, dalawang tingga, ayan. Kita na naman, dalawang tingga. Tapos ang ginawa natin floater, takip ng soft drinks. Nakikita nyo guys, ayan o. Takip ng soft drinks. Try natin kung okay ba siya. Starting po tayo guys 8:12 ng umaga. Huwag niyo pala kakalimutan, paki-like po ang video natin at syempre subscribe na po. Alright, update ko kayo pag may dawi na tayo guys. May mga master dumating dalawa. Nag-usap sila kung saan sila pupwesto. Nandun sila. Pero yung mga kasama natin masters, si Omel, kung di ko alam kung darating si Omel. Dito lang yan sa CUPANG guys. Binalikan natin yung spot. Daming tilapia guys, nakalutang ay pag kumagat. Pero maya maya kaagat din yan. Alright. Guys, peace on. Huli na naman tayo. Alright. 2-0. Kadalawa na. Maliit, maliit. Magaang. Sus, ang liit.
Hindi susunod dito sila Reden.
Ha?
Sabi na pupunta ko sila rito eh. Maliit nga.
Ba, mabigat oh.
Malaban.
Malaban. Ganda size to.
Tol, punta mo yung ano, buhol. Wow, good size.
Good size.
Ayun,
Try ko ulit.
yan naman.
Diyan pre, diyan ako nakadali malaki dyan pre.
Nakagat niya, kaya lang maliit siguro na ito. Maliit.
Kasama niya malaki. Pero
Ganda ng laban.
strike pala.
Okay, tanga eh. Tinatakbo na yan eh. Tinatakbo na eh.
Ayos na.
May two finger.
Three finger. Maliit eh.
Huli.
Maliit. Balik dito.
Maliit.
Oo.
Wala pa. Putang ina, dami langgam.
Game na!
Ha?
Game na!
Wala pa?
Ay, tingnan mo yung lagay ko doon.
Saan?
Tignan mo rin lagayan kasi.
Ay, kita yun, si Tatay mo, nandyan.
Ayo ah.
Talaga naman. Nakita mo yung huli ko, ang laki.
Oo, kaya nga kami napaano eh.
Saksi. Napasugod kayo, ha?
Oo.
Ah, gina yung ano, pamingwit. Mamingwit na tayo.
Oo nga, hindi pa yung kwentuhan dito.
Upos tayo earning, oh.
Kwentuhan. Mamaya na kayo magkwentuhan.
Oh, dyan ako.
Oh, maya kayo magkwentuhan. Diyan, oh, nakadali si Apot na, nakawala.
Malaki.
Mangilo. Oh, laki talaga.
Putang ina, hulihin natin yon. Hagis nyo na lahat yung doon sa tubig yung ano. Baka malalim.
Teka, teka, sabit, sabit, sabit.
Saan?
Paunahin mo ako. Oh, yan. Sige na, makakadaan ka na dyan.
Paul, talaga doon, Paul? Dito. Wala.
Doon sa pwesto natin, Paul, wala doon. Sa pwesto natin nakaraan dyan.
Huli ka.
Makulit ka eh. Ayan yung kaganina ka.
Kulit ka, ha?
Ayan yung kaganina ka.
Hindi naman, malalaman ba yun?
Kulit ka eh.
Nasa ilalim ng tubig.
Malaki-laki to ah. Huli ka! Woo! Alright, Kandolor.
Kasalita pa.
Ok, ok.
Eh, kain.
Ayan yung iniyaw natin kahapon din, oh.
Kaya nga.
Ganyan.
Hindi mo lang. Ay, pinapakawalan mo? Nabubuhay pa yan.
Bah, ayos ah. Good size. Good. Ayan guys, kami po ay uwi na. Dahil sa sobrang init, di kaya. Pero nakadawi naman tayo marami. Siguro nasa mga 3 kilo ang huli natin guys. Dahil sunod-sunod talaga ang dawi dito. Dito sa CUPANG. Nung Sabado, Linggo, hanggang ngayon Lunes, binabalik-balikan ko dyan yung spot na yan guys. Kasi daming tilapia talaga. Nung una kaninang umaga, mga bandang alas 7, alas 8, wala tayong nadawi dahil sa daming tilapia, lutang ay kumagat. Mga bandang 9:30 to 10, tuloy-tuloy na guys. Mamaya papakita ko sa inyo yung huli natin. Ang dami, nasa mga 3 kilo na siguro to, dalawa. Mahigit, oh, mga, tingin ko sa tansya ko mga 3 kilo. So kami ay uwi na. Dadaan pa ako ng biwok, doon ako magpapahangin. Tapos kakape muna. Tapos yung mga ibang kong mga kasama na master, uwi na rin. Nagligpitan na kami. Yung isang kasama namin, si Master Tony, kasama yung apo niya. Munti ka na, buti na himasmasan. Nahilo siya dahil sa tinding init. Ang ginawa niya, lumusong siya sa tubig. Lumublob siya para lumamig yung katawan niya. Eh, niyaya ko nga siya kanina na tara na uwi na tayo dahil wala kang kasama. Magpaiwan daw siya kasi okay na daw siya, yun ang sabi niya. So ayun, nandun yung mag-apo. Naiwan, mamaya pa uwi yan, mga 4:30 o kaya 5.
Kinuha na mo na yung pagdating eh. Dapat kinuha na mo rin yung pag-angat. Ayan na po mga master. Ayan na po yung mga talunan.
Yung alin?
Ako pa rin po ang isang champion. Ano?
Ayaw pa nila.
Ayaw pala, kinukuha na nga tayo.
Ayaw pa.
Ayaw.
Hindi talaga nasisiri yan si Reden.
Ay.
Talagang may dawi yan.
Ay nako. Iba pa rin po si Master Umpoy.